Ninakaw ulit si Sky, guys.
Kay J D. Kay Vince, baka na ganyan. Sa nakabit ko.
Kaming i-message na Cookie.
Hi guys, new day, new vlog. So papunta nga ako sa Nueva Ecija ngayon kasi doon ko naisipan mag-celebrate ng birthday ko. Sa mga oras naman na to guys, papunta na kami dito kay Sky kasi may pupuntahan kami sa Pampanga.
Bungal. Ikaw muna. <laughs> Ipakita mo eh kangipin.
Sino mas natali ng buhok mo? Doon na lang kay...
Sabi kangipin mo. Sky, gift ko. Birthday ko ngayon. Ah, saan? Ah, Sir Vince, di ba birthday ko ngayon?
Bigay mo isang ngipin mo.
Birthday ko ngayon, asan gift? <laughs> Ayaw mo humingi. Ikaw, ikaw nga. <laughs> Ima, yung mahal mo.
Hindi pa daw nakagaya ko, bumaba ko muna.
<laughs> Di ba pala eh? Ano? Go.
Eh, umiihi ka din naman sa higaan. Di ba? Di ba?
Kuyo, ay, ngipin oh.
Di ba?
<laughs> Keep kiling.
Layo mo.
Ah.
Ito kasi.
Guys, bubuksan na namin yung Ferrero.
Ano yun?
Wala ba ikaw magagalit?
Ha?
Wala ba ikaw magagalit? Dali, ikaw ikaw magbukas para wala akong kasalanan.
Ikaw na magbukas eh. Ikaw nagsabi eh.
Ikaw na. So, kasi ikaw para wala akong kasalanan. <laughs>
Kanino ba kasi to?
Kanino ba yan?
Kay Mama. Kay Mama Elsa.
Si Mama Elsa naman pala eh. Hindi naman pala sa'yo eh.
Ikaw bukas sa rep eh.
Wala tayong kasalanan dito, ha?
Hoy!
Dalawa lang.
Dalawa lang daw ang pwede.
Dalawa lang ang pwede.
Hoy!
<laughs>
Kahit bahay!
Ay, ang ingay mo.
Ay, ano yan, Ki? Pwede pa ba?
Ay, si Mama at Papa.
Parang kailan mo.
Uy, bakit ba nangangalkal tayo dito?
Matigas na ito. Ayan, lagot.
Ayan na, lagot ka. May ari.
Lagot. Lagot. Sky po.
Si Skyboy may kasalanan sa Ferrero. <laughs> Guys, kawawa naman si Cookie. Papa Pet siya. Mm, si Cookie, hi ka. Hi ka, Cookie. Hi! <laughs> Ang dila. Sangkit niya. Cookie! Oh! Mm, dito. <laughs> Ay, ang lalamig. Mm-hmm. Nakatagilid po siya.
Page, no? Kung kamusta na po si Cookie. So, yung aming Facebook page is Servicio Veterinario Animal Hospital Angeles. So, pwede niyo kaming i-message na Cookie.
Kita mo yung ngipin mo, Sky.
Yakapin mo kasi gano'n, oh. Yakapin mo kasi, ayan.
Wala, ang cute niya. Cookie.
Ang Cookie! Ito si Cookie!
Ang cute niya. Si Gucci. Ito si Cookie.
Cookie! Friend ka na!
<laughs> Nalabog na sa'yo si ano, si Gucci. Ito, nandito na naman si Pasaway. Ere. Nasaan mo? Pakita mo muna ang ngipin mo. <laughs> Ah, ayun, nagsabong ka na. Bitawan mo na yan. Ano ba papaliliguin mo pa pati aso? <laughs> Cookie, harap ka dito, Cookie.
Sarap ko daw.
Yan, magkamukha po sila. <laughs>
Ken!
Ninakaw ulit si Sky, guys.
Kuya J D!
<laughs> Tsaka si Sir Vince. <laughs>
Kuya J D! Ha?
Ano siya? <laughs> Malulusot tong si Sky. Dito, dalian mo.
Hi.
<laughs> Eh, bawal daw bata. Bawal daw bata.
O sige!
<laughs> Ah, ah, right. Mas magra-rice ka daw ba, Sky? <laughs> O, oh, slide ka niyan. Tapos mag-slide ka, Eka. Ay, tayo tanday dalawa.
<laughs> Sige.
Ang dog sa ano, sa loob, tinanong ko ulit.
Yung kutsara, sir. Ah.
Sana iniwan pa daw muna natin.
Hi guys!
O, ikaw. Na.
Ano, ano meron?
Nandyan sa ilalim.
Na.
Uy! Kanino nga pala to?
Tapos laro ng laro doon. Alam mo kung ano ginawa, Mary?
Hindi na.
Pinamp ng pinamp yung doon sa may ano, sa may gravy.
Lagi ka saan mo nilagay?
Yung sabi,
Wala. Pinamp niya ng pinamp na tumatapon doon sa may gano, paulit-ulit.
gilid.
Kaya nga. Ikakalat pa yung gravy doon.
Kuya Vince, baka na ganyan. Nakabit ko.
O bakit nahihiya ka?
Ikaw, ikaw.
Mm, mm. So yun nga guys, pinamp niya ng pinamp. Sabi doon.
Ang maubos.
Natapon yung gravy.
Dito ay tutuloy na muna namin ang kinakain namin dito kasi sobrang gutom namin, ang haba ng biyahe namin. Kaya sobrang in-enjoy din namin ang pagkain namin dyan. Lahat kami lahat na busog.
Ay, J D, yan ba?